Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa aking bahay kasi kakagaling lang namin, diba, sa Hong Kong trip. At after nun, or before that, nag-exercise-exercise ako. Kaya lang, hindi na ulit ako nakabalik. So, ngayon ay Friday at kaka-out ko lang. It's already one twenty-five p m and I'm loving my schedule right now. So, ngayon ay magta-try lang ako magpapawis bago ako maglaba at maglinis ng bahay. So, nag-walk lang ako ng twenty-five minutes. twenty-five minutes. And ngayon ay mag-upper workout ako. Like, ita-try ko ang very best ng person, okay?
Cloudy, make it fly. I think you're so cute. I want you to come have a drink at my party. Yeah, I like you, do you like me too? Maybe we could go upstairs up into my room. Cute, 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 cute. You're so cute.
Name is power, your name is healing, your name is life. My family, I speak the holy name, Jesus. Hi guys! So, nagulat kayo no, nandito na ako sa sasakyan kasi hindi ko na kayo sinama, di ba? Hindi ko na kayo sinama pa sa kung ano pang mga dapat kong gawin. Pero nakapagligo na ako after ko na mag-workout kanina. At I'm so proud of myself na pagtagumpayan ko ang pagpapawis kanina. Pero yun, kailangan ko kasi ngayon na bumili ng supplies namin kasi wala na kaming food na makain sa bahay. Tapos kailangan ko din bumili ng panlinis ng bahay kasi magmula nang dumating kami from Hong Kong, diretso pasok kami. So wala akong time para maglinis ng bahay. So gagawin ko siya ngayon. That's the reason why I love my new schedule. Kasi from, mad-, ano, parang um, after ng shift ko, marami pa akong pwedeng gawin sa hapon. At pwede pa rin akong pumunta sa mga government office kapag may kailangan akong gawin, which gagawin ko siya next week. Pero anyhow, yes, samahan niyo ako na mag-grocery today at kailangan kong bumili ng aming food. Tapos after nun, iniisip ko kung magpapagas ba ako or bukas ko na lang siya gagawin kasi mamaya traffic na naman at napakahirap ng traffic dito sa atin, 'di ba? Sa mga taga Bulacan dyan, alam nyo at gets nyo kung ano ang ibig ko sabihin. four p m pa lang napaka-traffic na. Pero yun, gusto ko lang i-share at again, samahan nyo ako na mag-grocery today.
Guys, hindi na ako yung masyadong nakapag-video-video dun sa loob. Kasi alam nyo, medyo naging strict yata sila. <laughs> Bawal daw mag-picture-picture. Narinig ko lang, buti hindi ako nag-video nung in-announce yun sa, sa, sa grocery kanina. Pero anyhow, ayun, nakita nyo naman na napakadami kong pinamili. Ang hirap mamili kapag ikaw lang mag-isa. At napag-isipan ko na yan, bukas na lang siguro ako magpapagas. Kasi bukas magpapa-change oil ako actually. Kaya maaga akong aalis bukas. Kasi ayoko maabutan ng traffic sa EDSA. And then, ayun, bumili lang ako ng merienda ko kasi nangangasiman ko. Pero ang binili ko, kape. At tapos, maglalaban na ako pa uwi nito. So, see you later. Hi, guys! So, kakatapos ko lang makilunch dito sa pamilya ko. Dito sa kay mother. Tapos ngayon, magta-drive-in ako ng kapatid kong si sister. Tingnan mo, sarap ng upo niya dun, oh. At ang kapatid ko nga palang bunso, let me present to you.
Bunso!
Bunso!
Alis yan.
Kaya muling makakatawa.
Bunso!
<laughs> Bunso!
Bunso!
Bunso.
Bye, guys! Bye agad. Di pa nga ako nag-hello.
Mag-helmet ka.
Helmet?
Ay! <laughs> Seatbelt! Helmet
Helmet na hindi makita mukha.
Helmet.
Ay, gagawin ko sa helmet!
Ay, <laughs> Nagre-record ba?
Bye, Bunso!
Baka di naman nagre-record, ah.
I gotta record. We are now going to...
For the English naman ng person.
Where are we going? We're going to Pandera. It's a new bake shop near our village, just outside our village. So I've been craving, what's that called? The pan au chocolat.
What's that?
It's like, it's like croissant. It's like croissant.
Croissant.
Yeah, but it has chocolate filling inside. Ilang awit na ang inalay sa'yo. Hi guys, we're here.
We're here. We're here at Pandera.
Yeah, let me show you.
Spanish latte. And then, ano pong bestseller niyo po sa bread?
Um, sa bread po yung ano po namin, um, cheese roll po and then croissant po.
Croissant?
Then may bago po kami is yung garlic bread.
Card.
Try natin isa-isa. Isa po nito, isa nito, tsaka isa nito. Eh kung waffle, try din natin waffle.
Cinnamon roll, wala din po.
Yes po, ano po kasi naubos po nung nakaraan. Ito lang po yung mga bagong bake po ulit.
Ah.
Kasi may panda rin po kami. Para kahit ah, gabi po meron po kami.
Ah, okay. Hanggang anong oras po kayo?
Um, ito pong store po is uh, till eight A, ano, P M po. eight P M.
Ah, okay.
Sa panda po namin ano, is hanggang ten, mga eleven po.
Ah, okay. Sige.
So, kakainin na namin ngayon ang binili namin croissant. At mainit-init pa siya. Uy.
Cheers pa nga.
Cheers! Mm.
Pinagpag mo pa eh.
Yeah.
Makalat ka din.
Naalala ko yung Bakehouse. Kasi di ba ano yun? White mocha.
Here po ma'am, change po nila.
Mm. Talagang sa iyan siya, sis.
O A.
Ito lang talaga yung bet ko.
Hmm.
Hindi matamis kasi siya for me.
Two card.
Ito, sa akin bagay talaga yung ganitong ano.
Then, yung sa isa naman po ma'am, isa.
Mm. This is tiramisu, guys. At dalawa na lang to, kaya bumili si Ditse ng isa. Hindi pa tinulo, no?
Tapos ikaw pa mauuna?
Yeah, si Ditse ang bumili pero ako ang mangungunang kumain.
Sarap.
Okay, mabango siya. Mabango, mabango.
Wow.
Malaki din siya. For, this one is for only one hundred twenty pesos. Tama ba? one twenty? one hundred twenty pesos, guys. Now, we will try to crack it. And I hope hindi ako mabigo sa pag-crack nito.
Wow.
First time ko itong gagawin sa tanan ng buhay ko. Char! Ay, hindi pala ito kinakrack. <laughs> Okay. Sa ibabaw. Mm. Ang sarap, sis!
Napaka-O A po.
Gusto ko yung pait niya.
Yung page namin, may free cookie po. Pero ito po kasi pang bento yung
Mm.
Ikaw?
Lover. Okay na yan. Hati na lang tayo. Nakakaya naman.
ma'am, favor po, palike po ng page namin.
Oo naman po. Sure na sure po yan.
Thank you po.
Hatiin natin?
Yes. Ay! Yung matcha pa talaga yung ano. Ako pa naman yung mas may gusto sa matcha.
Hawakan mo.
Ah, pinahawak mo lang sa akin.
I am happy kapatid.
Okay.
Thank you so much po. Pakita natin yung una mong kagat. First bite. Yum. Love it. Super yummy. Super.